Sa mga balita sa labas ng bansa, kinumpirmang kabilang si Malawi Vice President Saulos Klaus Chilima sa mga namatay matapos bumagsak ang sinasakyang military plane. Patungo sana sa bayan ng Mzuzu si Chilima at siyam na iba pang makaranas ng, ng makaranas ng poor visibility ang sinasakyang aircraft. Dahil po diyan, nagdesisyon ang mga otoridad na pabalikin sila sa Lilongwe pero tuluyan na po silang hindi nakita sa radar. twenty twenty-two nang maaresto si Chilima kaugnay sa alegasyon ng korupsyon, pero ibinasura rin ito ng korte noong nakaraang buwan matapos iatras ng public prosecutor ang kanilang reklamo sa kanya.
Apat po naman na Palestino ang patay matapos pong paulanan ng bala ang sinasakyan nilang kotse sa West Bank. Nangyari po yan matapos po ang ginawang pagsalakay ng Israeli Army malapit sa Ramallah. Sa nilabas pong pahayag ng Israeli Forces, akmang patakas daw at nakaengkwentro ng Israeli Army ang kanila pong mga napatay na Palestino. Una pong nagsagawa ng protesta ang mga Palestino sa naturang lugar.
Samantala, tatlong miyembro ng Hezbollah ang patay matapos paulanan ng sunod-sunod na rocket ang Golan Heights sa Lebanon. Ayon sa report, nangyari ang pambobomba ng Israeli Forces sa Hermel District sa southern Lebanon. Pinasabugan din ng I D F ang bodega ng armas at pampasabog sa Baalbek Region. Wala pang pahayag ang Hezbollah sa ginawang pag-atake ng Israeli Forces.
Dagok po naman sa mga residente ang naranasang matinding init sa Beijing. At ayon sa report, tatlong sunod pong araw na nakapagtala ng forty degrees Celsius ang capital city ng, city ng China. Ayon po sa kanilang Weather Bureau, posibleng magpatuloy po ang matinding init sa Huwebes. Itinaas na po sa Orange Alert Warning ang buong rehiyon. Ito ang ikalawang pinakamataas na warning system ng China bunsod ng naranasang matinding init.
Napilitang abandonahin ng maraming residente ang kanilang mga tahanan bunsod ng walang patid na pagbaha sa Arauco, Chile. Nag-ugat po yan matapos ipag-utos ang kanilang Disaster Prevention Service ang malawakang paglikas sa binahang mga lugar. Una nang itinaas sa red alert status ang rehiyon. Nakikita namang magpapatuloy ang masamang panahon sa mga susunod na araw.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.